Hello mga ka-wonder! Welcome to my channel! Farm Lot for Sale Cavite Vlog. So, yan mga ka-wonder, samahan niyo kami ngayon dito po sa isang property na 7.9 dito po sa Maragondon, Cavite. Ayan po siya. Tabing kalsada at ano po siya yung patag. At maganda po yung area. Ayan. So, yan mga ka-wonder. Ayan, dito po yan sa Maragondon, Cavite. So, dito po kami naman sa isang property po. Ayan, under negotiation naman po ang kanilang pag-uusap ng mga kasama ko. So, yan mga ka-wonder, sa pakikipag-usap po nila sa mga presyo o kung ano-ano mga dapat na i-comply. Ayan po, medyo tagilid po. Ayan, dahil po yung gusto po ng buyer ay mababang halaga lamang ng lupa.